Paolo Contis, tila nagyabang, matapos nga itong may sabihin, na ikinagalit ng mga Legit Dabarkads netizens. Pero isang simpleng mensahe lang naman ang sinabi ni JDL patungkol dito. Kung saan nagpasalamat siya sa kabila, dahil sa paggamit o pag-promote ng kanilang show. Pero bakit tila nagyabang nga itong si Paolo Contis, at hindi nagpakumbaba at nagpakita ng respeto sa desisyon ng IPO? Matapos niyang sabihin, "Mga kapuso, mahaba pa po ang laban, ibig sabihin legally, wala pang final." Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Tila hindi din nagustuhan ng marami ang pagsigaw pa rin nito ng Eat Bulaga, kung saan tila may paghamon nga, matapos itong tumingin sa camera, habang isinisigaw ang Eat Bulaga. Kung saan ay marami nga ang nayabangan sa ginawang ito ni Paolo Contis. At dahil pinagpyestahan nga ng mga Legit Dabarkads netizens ang livestream ng Tape, ay talaga namang iba't ibang comments ang mababasa nyo. Samantala, makikita naman ang Facebook post ng Tape kung saan makikita ang isang article mula sa Manila Bulletin, at mababasa na sinabi ng isang abogado ng Television and Production Exponents Inc. na hindi maaaring gamitin nina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon, na kilala bilang TVJ, ang pangalang Eat Bulaga, sa kanilang palabas sa TV5, bilang desisyon ng Intellectual Property Office of the Philippines o IPOPHL, ang pagkansela sa pagpaparehistro ng trademark ng Tape ay hindi pa pinal. Matatandaang, base sa desisyon ni Attorney Josephine Alon, Adjudication Officer ng Bureau of Legal Affairs ng IPO, nitong December 4, 2023, ay hindi nga napatunayan ng Tape kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga mark. Kung saan December 5, 2023 naman ito natanggap ng kampo ng TVJ, kung saan ikinatuwa ng halos karamihan sa mga sumubaybay sa laban na ito ng mga Legit Dabarkads. Na kung saan sinabi pa nga ni Tito Sotto sa kanilang presscon kaninang umaga December 6, 2023, na hindi naman nila ito ilalaban kung alam nilang mali ang pinaglalaban nila. Ayon kay Tito Sotto ay, "Kung alam naming mali kami, hindi namin ipipilit.
Ayon din kay Attorney Buko de la Cruz, ay matagal na nilang gustong ipagamit ang Eat Bulaga sa TVJ, dahil ang karapatan lang na hawak noon ng mga Jalosjos ay para sa goods and services, at hindi sa entertainment classification. Ayon pa nga kay Attorney Buko, ay sana kung paanong nagpakita ng respeto sa batas ang TVJ noon, ay sana ganun din ang ipakita ng Tape. Dagdag pa nga niya na, hindi porket nauna ka nagpa-register, ikaw na may-ari ng marka, kailangan ikaw ang may-ari at may karapatan kang magparehistro, dahil ikaw ang may-ari. Ngayong kinansela yung kanilang registration, wala na silang karapatang gamitin. Diba, kaya nga respeto ang hinihingi. Ngayon kung sakasakaling gagamitin pa rin nila, kayo na ang magsasabi kung sino ang hindi sumusunod sa batas, at hindi rumerespeto sa desisyon ng IPO. Dagdag pa nga ni Tito Sotto, dapat sumusunod tayo sa batas diba, kung anong sinabi ng batas. Unless sanay ka sa illegal. Samantala, tila may mensahe naman ang Henyo Master sa mga host ng Tape, matapos nitong isigaw pa rin ang titulong Eat Bulaga. Kung saan sinabi ni JDL, na, nais naming pasalamatan yung isang show, dahil pinopromote ang Eat Bulaga. Pahabol pa nga ni JDL, na, nandun yata sa APT, ewan ko. Mapapansin din, na sa Eat Bulaga na nagpasalamat ang mga nanalo sa Sugod Bahay Mga Kapatid, at ganun din naman sa segment na Periphery. Sinabi pa nga ni Bossing, sa pagsisimula ng kanilang show, ang mga salitang, balibaliktarin man ang mundo, ito ang Eat Bulaga.
Balibaliktarin man ang mundo, ito ang Eat Bulaga!
Bago naman matapos ang kanilang show, ay sinabi naman ng mga Legit Dabarkads ang mga salitang Eat Bulaga, kung saan sinabi ni Bossing na, bukas pagpatak ng alas 12, sabay-sabay tayong mag-Eat Bulaga.
Bukas, pagpatak ng alas 12, sabay-sabay tayo mag Eat Bulaga!
Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?